Only come down and eat candy.
And go play.
Where you play?
Round and round.
Huh?
Round and round.
Said round and round.
Round and round.
Hi, hi. Good evening, kabayan.
Kumusta?
Kumusta? Sig kumusta?
Kumusta, kabayan?
Sig kumusta, kabayan? Kumusta sa Pilipinas? Ito kami dito, naglalakad pa kahit ano natin ng gabi.
You talk to
Ano? Ha? I took in video.
Ah. Why?
Anong alaga ko kasi hindi matakot eh. Nag ano, gustong maglakad kahit gabi. No. Gabi na walang tao dito. Ganito sa Kuwait pag ano sa mga subdivision.
Now why is it Now?
Huh?
Now why is the circle circle now?
What circle circle? Kalas. Now because no Ramadan finish.
But now
Hada keep hada.
Eight now. Why I
Ganito yung mga bahay sa Kuwait, guys. Na <laughs> sa Arab country nga ni mga ano yung mga bahay. Ganito yung mga forma ng bahay. Dito kami ngayon sa Jabria, Kuwait. Ano, dark. Dark, no. Kalas Nur, bali baba, go down, said where's Nur and Alice? Kalas, come back Nur, kalas.
Only one.
Who's dark, dark. Dark, see. Si Baba na yun naman, round and round, see. See, see. See, Baba, see. <laughs> Yo, on. Walking in the street in the nightmares. <laughs> Because my alaga is gustong maglakad-lakad. Si an scooter, mag-scooter. <laughs> Di nun kayo ano, hindi naman nakakatakot masyado kasi ano man, subdivision man siya. Parang subdivision ba. Pero minsan din ano, baka may naglalakad na masamang ano, marami kasing lahi dito, iba't ibang lahi. Baka kidnapin ka at dalhin ka sa disyerto, na? Patay kang bata. Yan o. Lakad-lakad kami kahit gabi. Alam niyo na anong oras ngayon. Mag 10 o'clock na.
10 o'clock now.
<laughs> I tell time 10 o'clock.
You said 10 o'clock now.
<laughs> What I said?
10 o'clock now.
<laughs> Ah, 10 o'clock na. Porchi.
Lucia.
Ha? Lexus. Mashallah mga
Pictures.
Kung gipalong kay ang labang ako ang among laki. <laughs> Panairan tingali migasa mi ng laag. Ang alaga pa sa gabi na ganahan lakaw-lakaw tay. Mahadlok ko kay basig na mangidnap ba. Sino very dark in this scary. Parin piha da. Tada the name.